And uh, simulan na natin. And uh, pinakauna, alam ba kagad kung sino nakakita kagad? Ayan oh. Kuya Pao T V. Ayan oh. Ito oh, dalawa oh. Magkadikit oh. Ayan. Dalawa. Ayos.
Pasado na sukat.
Mga T M no. Ito pa oh. Ito, maliit.
Liit. Sobrang liit.
Maliit. Ito ang liit na. Yung mga pwede lang sa tournament yung kinukuha namin. Sana makadami tayo no. Para may panglaro tayo sa tournament. Ayun pa. Ayun oh. Ang laki oh. Ito oh. Ito oh.
Ayun oh. Tungko.
Kaya nga. Tungko ba?
Tungko.
Tungko nga. Tungko pala yun. Hayip. Natuwa na naman ako.
May buffalo wings yan.
Bakit hinabol ka?
Wala, umusog lang eh.
Umusog lang. Masyado ka naman din. Ito mga Lodi Bells oh. Ayan oh.
Tumalaban.
Ayan oh.
Wala dito, Jack. Wala.
Pero medyo hindi pa hindi pa shoot sa sukat. Wag na. Hindi naman din maano yan. Ma, wala namang kwenta din yan sa atin. Huwag natin kunin. Yung mga papakinabangan lang natin para mas dumami pa sila. Ang kasama natin yan, Kuya Pao T V. Ayan, si ayan, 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 ayan. Si ano? Si Jeric and uh, Milo. Si Milo. Melo Spiderburst T V. Hanap-hanap lang tayo sa gilid. Saan?
Bayabas. Sa baba.
Uy, yun. Bayabas line. Yun oh. Medyo, medyo maliit pa to. Pero yun, nasa baba. Pwede na yun. Yun. Yan. Ayan, yan, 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 yan. Sige, kunin mo na tol. Hindi ko na ilalapit. Mamaya na natin pakita. Bayabas. Ayan, habang binabaybay namin. Eto, nahanap ni Melo. Maganda siya, sir. Malaki. Yan, no? Kunin mo na ito. Papakita natin maya maya. Ito, pwede na makita ito dyan.
Ayan. Yan oh.
Sergeant at Arms.
Ang ganda. Ito, meron tayong uh, nakita dito pero parang pula pusod. Ayan. Ayan. Tingnan natin kung anong uh, klaseng pula pusod yan. Hmm, marka uno. Ayan. Marka uno. Hanap pa tayo. Saglit. Ito may nakita din kami. May nakita din kami dito. Ayan oh. Maayos na yan. No. Ayos na yan. Kunin mo tol. Asan ba? Ito meron pa din dito.
Pula-pula.
Oh, ito dito nga, madami nga dito mga orange, mga pula. Ito din nakita nila, oh. Tingnan nyo naman kulay niyan. 'Di ba?
Orange na orange.
Orange nga, madami nga orange dito. Ayan, oh. Ilaw. Yan. Eh, kunin mo tol.
Takma huli.
Dami to dito sa gilid-gilid eh. Kaya hunt-hunt lang talaga. May nakita tayo dito. May nakita din tayo. Ayan. O, di ba? Sabi nila, meron na. Meron na. Oo, pwede na to. Meron din silang na uh, nakita. Ay, ito!
Tambutso.
Dambochog Maternity. Lapit natin, lapit natin. Yan po, oh. Laki ng tiyan. Huwag na muna, hindi na muna namin kukunin. Sana makadagdagan pa. Medyo okay na. Ha? Meron daw dun, mga putol naman. Mga ganyan kasi. Mga warrior yan. Oo, meron. Maliit. Ito din, oh. Ito din, maliit.
Nakakayan eh. Ito oh.
Ito, maliit.
Tangina ito malaki oh.
Kaya nga, nakita ko nga yan.
Ay.
Nakita ko. Ito malaki, gago.
Eh, re, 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 re.
<laughs> Ito malaki to. Tingnan. <laughs>
Tangina Jericho, dito ka, dalawa, dalawa.
Pinagsampa-sampa ko na yan kanina.
Ito malaki. <laughs>
Tangina
Eh, sumampa na ako dito kanina. Ayan, nakita ko maliliit.
Wala sa din. Ito malaki. Ito.
Ito.
Ito oh.
Ayun pa din, no? Pakita natin. Asa din sa akin? Ito mahaba to. Akin na yung sa akin. Ito, ito, ito. Ayan.
Kuhain ka na.
Kunin mo na, kunin mo na. Laki nga tiyan. Pero mahaba to. Kunin natin. Ah. Uh-huh. Ano? Ayan po, sir, oh. Malaki yan, sir. Malaki lang tiyan, pero pag nangitlog yan, solid yan. Ah. Usog tayo. Sa sobrang pag-uunahan nila, ayan, oh. Hindi nila nakikita ang mga ganyan, oh. Oh. Ayan, ayan. Ayan, hindi nila nakikita yung mga ganyan. So sobrang kasing gustong mauna doon, hindi nila sinusuyod yung mga gilid-gilid. Ako, hindi ako nagmamadali. Talagang gilid-gilid na muna ako. Sinusuyod ko ganyan isa-isa kasi minsan hindi mo talaga makikita kagad yan. May mga pusa. Yan pa, oh. Oh, di ba? Ang dami, oh. Tingnan mo. Apat, lima. Ito. Ayan. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Yun lang kasi hindi natin masyado abot. Ah, subukan ko. Eto na. Eto na yan mga sir. Yan sir. <laughs> Ayan sila ate, oh. Gagamba daw. <laughs> Yan. Lagay na natin. Yan. Hey, may pusa sa ilalim mo. <laughs> Ano? Iniwan ka? Kawawa ka naman. Diyan ka lang, diyan ka lang. Baka hanapin ka ng magulang mo. Pat na tingnan nyo yung gagamba. Ayan, isa. Dalawa. Tatlo. Apat, ayan. Ayan. Lalapitan natin. Apat.
Huwag lang yan, baka yan. <laughs> Malaki yan. Delikado tayo dyan. Ang dami na dito. Ang dami na talaga dito. Unahin muna natin yung mga medyo may size. Ayan. Katulad dito. Yan, malaki to. Mahaba sukat na ito. Kunin na natin kagad. Oops. Ayan. Dito, ang dami pa dito. Ang dami sa baba. Yan o. Yan o, sir. Hmm. Papalaglag lang yung iba. Ang dami dito. Kasi medyo lumaki na yung mga hindi namin kinukuha. Ito, malaki din to. Malaki din to. Malaki na ito. Ayan o. Ayan o, sir. Ang laki niyan. Dami pa oh. Kunin na natin. Oh, sana hindi magat. Sana hindi magat. Yan.